Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sana yung ating mga pribadong may-ari ng ospital ay may corporate social responsibility po, di po ba sila?
Dapat po.
So sana bigyan ng palugit yung mga hindi makabayad. Kasi ang dami pong tumatawag sa atin kong ompong araw-araw. Hanggang bahay, inaabot ako ng mga text, ma'am, di kami makaalis, wala kaming pambayad, milyon na po. Eh, lalo nang nagkakasakit tong tatay ko, wala na nga kami pong pambayad. Paano po namin address yun?
Yun nga po yung problema eh. Ala ng pambayad, parang ikinukulong naman sa hospital, ayaw palabasin.
Hostage ka dun, ano po?
Wala nang gamutan, nandun lang stay. Gustong bago lumabas, bayaran yung pagkakautang. Eh wala na nga pong pambayad at naubos na rin eh.
Mhm. Right.
Sana bigyan naman nila ng, ika nga, kaluwagan.
Palugit.
So pag promissory note, at para naman makabayad.
Mm. Mhm. O kaya, again, pag promissory note, kaya nga promise eh, babayaran din naman.
Opo.
In tranches siguro, hulog-hulog, ano po.
Pwede naman po hulog-hulugan.
Mhm.
Eh, para pong yung mga hospital natin, wala naman tayong kasalanan, ayaw tayong patawarin eh.
At sino naman ang gusto magkasakit? Gusto natin laging malakas at matipuno ang katawan. Kayo
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!